Mami Stako te. Ah, like tao dito te. Ah, pi- pwede mo ista te? Pwede balot lang ako te kay nag- napagdagan pa ko deliveran mo god. Royal Sprite.
Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan? Alam mo ba? Alam mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't
Ay, parcel te. Parcel. Ah, tagiya te.
Eh, ba't adan?
Mami Stako te. Stako. Diri ano te? Diri ano? Wala no? Adi mao te. Dalag tao te.
Huwag mong subukan.
Daglag tao. Ah, pi-
Videohe ko!
Ista. Pwede mo ista te?
Kapal ng mukha mo.
Pwede mo ista? Ah, okay ra? Pwede, pwede balot lang ako te?
Kapal ng mukha mo.
Pwede, pwede balot lang ako te kay nag- napagdagan pa ko deliveran mo god. Oo, pwede balot lang. Okay ra te? Nay, okay ra nay? Ah, pipista nay ah. Pipista nay. Nako silopin. Ay, di, dagan pa ko bisi. Kuan boss, nang deliveran ba? Oh, oh na. Oh, Luis ready man eh, kay parcel beta JRP mo ko.
So ito na guys, yung bagong labas ng GRP Thailand.
JRP delivery ba? Ay. Oh, at tulong te, happy lang pa lang te rice te kay para di madaot ba. Oh. Okay na te.
Wala tayong magagawa, mahal mo na. Eh na. Eh, ba't adan?
Boss, parcel boss.
Naa di parcel gihatag. Taga-asa taga dire gyud.
Oh, istako bro, nung tana ko ba, di man di mao gro dre. Pikas gro ne.
Bola lang yan.
Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan? Alam mo ba? Mahal mo na.
Nay, pista nay.
Happy jud, happy.
Sa apelyido niyo dre nay? Sa apelyido ninyo?
Abilion.
Abilion.
Anak Abilion.
Ah, bilyon. Ah, ah bilyon di ay. Mm, abi ko kuan istako ba? Abi na ko istako.
Sa
Oh, adi istako mga parcel yun. Ma'am, ma'am istako ba? Oh. Oh, abilion di ay. Eh, okay, wala kuan man nay kay para di madaot ba kay masing mahalo, madaot siya.
What?
Tulo to ka nay? Tulo okay ra nay. Okay ra. Nay, ah, bless ko nay bigay. Kuan ba maing tawo kay mo ba?
Bola lang yan.
Abilion no? Abilion. Ah, ano yung asawa lang. Adi na sa inyo. Tapos pulis. Ah. Ay, nasa place. Oh, pwede ra. Oh, napa. Ay, tama na tayo, maulaw ko.
Sus, kunwari ka pa, eh talent mo naman yan.
Ah, okay na natin. Salamat kita ah. Ah, nana, nana dito na eh. Hmm. Ay, usa, usa na na to. Hmm.
Soft drinks eh, namo soft drinks eh. Okay ra kini nay ra.
Dalawang beses na yan!
Mura dia oh.
Ah, para kay ma'am.
Dire ka oh, magpasalamat.
Salamat kay ma'am. Ma'am, salamat kay ma'am.
Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan?
Boss, parcel ba?
Wala tayong magagawa, mahal mo na.
Ha? Royal Pride.